Magandang magandang araw nga pala sa inyo mga idol, mga kapod trip. And for today's video, kakain po tayo ngayon ng dragon fruit. At sa aking mga kapwa vlogger na mga CapCut user, medyo bad news nga po ito sa atin, ano. Yung CapCut nga po ngayon ay talagang may bayad na pag ito'y ginamit. Kain tayo mga kaabyan ng dragon fruit for healthy diet. Kain tayo, idol. Sa Bombay TV, kain tayo. Sarap po. Sa aking mga supporters, subscribers at mga silent viewers, sana supportan niyo po yung aking kaibigan na napakabait at napaka-supportive, si Ka Bombay TV. At maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga kaibigan ko na kapwa vlogger sa patuloy na suporta sa aking mga videos. Sana hindi po kayo magsawa ng suporta ng aking mga video at ang aking mga ads. At gayon din po ako sa inyo. Lagi ko rin po kayong susuportahan. Tulungan lang po tayo para sabay-sabay po umangat yung ating mga channel.